Magsayo kontra Navarette target sa twenty twenty-five. Tank Davis magre-retiro na pero may dalawang target na laban pa. Naging successful nga ang huling laban ng ating pambato at kababayan na si Mark Magnifico Magsayo. At dahil nga sa maraming basher ang naglalabasan kung bakit daw pumatol si Magsayo sa ganong klase ng kalaban, ay isa nga lang ang naging eksplanasyon dyan ng ating pambato. Paliwanag nga ni Magnifico ay kailangan daw maging aktibo ang isang boksingero para hindi nga daw ito basta-bastang mapababa sa rankings, at kung ito nga daw yung tinatawag nilang activity fight bago nga mapalaban sa isang world title fight. Tulad na lang ng inaasam-asam na laban ni Magsayo kontra Navarette na malapit-lapit nang mangyari. Nasa pangatlong pwesto na kasi si Magsayo para sa W B O Super Featherweight Rankings, habang nasa pangunang pwesto naman ang isa pa nating kababayan na si Charlie Suarez. Ganun pa man ay marami ang nagsasabi na dapat daw ay si Suarez muna ang sumubok dito kay Navarette at dapat daw itong si Magsayo ay pagtrabahuan muna ang maging number one spot dito sa W B O Super Featherweight title. Pwede nga daw magkaroon ng title eliminator sa pagitan ni Magsayo at number two na si Cortez, at kung sino nga daw ang manalo kay Suarez at Navarette ayun ang sunod na makakalaban sa mananalo ng Magsayo versus Cortez. Bago tayo magpatuloy, ang liga na inaabangan ng lahat, ang N B A, ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ng link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Sa kabilang banda ay nagpapahiwatig na nga si Tank Davis na pagkatapos daw ng two thousand twenty-five ay baka magretiro na siya. Pero ayon kay Tank ay meron pa siyang dalawang laban na gustong gawin bago matapos ang taon ng two thousand twenty-five. Yun nga daw ang rematch niya kontra Ryan Garcia at ang laban niya kontra dito kay Teofimo Lopez na nasa light welterweight na ngayon. Ayon kay Davis ay kapag nagawa niya nga daw ang dalawang laban na ito sa taong two thousand twenty-five ay pwede na daw talaga siyang magretiro dahil talagang nawawala na daw ang pagmamahal niya sa mundo ng boxing. Pero kayo mga buddy, ano ba ang masasabi nyo sa ating video ngayon? I-comment nyo lamang ang inyong reaksyon. Maraming salamat.